Um, una po, um, meron bang special reason na request na kayo na sabay-sabay at ano yung uh, mensahe niya sa inyo na nabuo kayo ngayon sa inyong dalaw?
Yes, oo, mga last month siguro yon, no? Nagsabi siya kay ah, Veronica, kay Kitty, na gusto niya sana na personal kami makausap. Kaming apat na magkakapatid at meron siyang mga sasabihin. Ah, so nag-schedule kami ngayon na nandito kaming tatlo during sa shift or sa time kung kailan na bibisita si Kitty. Uh, sinunod namin yung schedule niya kasi siya yung may pasok eh sa school. So, sumabay kami sa kanya. Tapos, ah, ayun, um, binigyan kami, nagpapasalamat kami ah, sa I C C, sa Detention Unit, dahil pinayagan nila na apat na adults sabay-sabay na bumisita. May, meron kasing ah, limit sila sa pagbisita. But ah, binigyan na nila kami ng isang araw na sabay-sabay kami apat ah, na magbisita kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ano pong mensahe niya sa inyong apat? Yung ma- share niyo lang na hindi naman masyado personal.
Ah, ano, as, as a father, yun yung ah, message niya ah, bilang ama, personal na buhay namin at ah, sa politika, no? Ah, personal na buhay, ah, pam- buhay ng pamilya at ah, buhay namin sa politika. So yun yung mga general topics na napag-usapan kanina.
Anything you can share po, lalo na doon sa politika. <laughs>
Oh, well, wala naman. Um, nothing, mm, nothing about uh, the future, no? No concrete plans about uh, the future. Pero napapag-usapan lang kung ano yung mga ano yung mga nangyayari ngayon at ano yung posibleng mangyari bukas, sa susunod na taon, uh, in uh, three years uh, from now. So yun yung mga napag-usapan kanina.
V P Inday, what is the reaction of your father when he saw his four children for the very first time since his illegal detention inside the I C C detention facility?
Um, masaya siya. Uh, he's he's been informed of it since Friday of last week, nung tatlo na kami ang uh, bumisita at uh, sinabihan na siya na ay nag-aantay na lang ng isa. And the Wednesday this week, uh, meron kaming approved uh, visit na kaming apat. So, uh, masaya siya uh, na nakakausap niya kami. At um, medyo, medyo maingay kanina kasi apat, tatlo sabay-sabay, apat sabay-sabay na nagsasalita. At some point, sinabi ni Baste na hindi na ako magsasalita kasi walang nakikinig sa akin. So, <laughs> medyo siguro.